Magandang araw mga ka-anxiety. Nandito na naman tayo ngayon para magbahagi ng ating mga nalalaman at mga kaalaman tungkol sa anxiety disorder at depression, kung paano ba talaga ito i-overcome. Ngayon, ang ibabahagi ko sa inyo ngayon ay medyo sensitibo dahil ito kasing kaisipan na ito, nangyayari kasi ito kapag halimbawa ginawa mo na ang lahat, nagpa-psychiatrist ka na, tapos lumapit ka na rin sa mga psychologist, tapos hindi pa rin nawawala yung mga pakiramdam mo ng mga pangit. Ngayon kapag pagka ganun kasi, ibig sabihin nun, yung mga ginagawa mo parang hindi umiepekto na mawala yung mga nararamdaman mo. Sa madaling salita, na-frustrate ka sa lahat ng mga paraan na ginawa mo. Ngayon, sana makatulong itong sasabihin ko sa inyo dahil base sa aking karanasan, naniniwala ako na ang isang bagay na hindi natin naiintindihan, yun yung nagpapalala ng sitwasyon. Kaya sa pamamagitan nga ng karanasan ko kung paano ko naintindihan itong pinagdadaanan na problema na ito, itong nakakatakot na kaisipan na ito, yun yung ibabahagi ko sa inyo. Kaya ito yung tinatawag na the power of knowledge. Ngayon, kung halimbawa ho na nararanasan nyo na itong kaisipan na ito, baka makatulong itong sasabihin ko na sana intindihin nyong mabuti. Kasi minsan, hindi naman nakukuha yan sa gagawin natin o yung meron tayong gagawing paraan o meron tayong gagawing solusyon sa problema natin. Minsan yung solusyon na ginagawa natin, yun pala yung nagpapalala. Kaya ito yung kaisipan na gusto kong ibahagi sa inyo na bakit sinasabi ng isip ko na gusto ko ng Di ba?
Mamatay.
Yung ganyan kasing kaisipan, alam ko nakakatakot talaga ito. Ngayon, ibabahagi ko sa inyo kung paano ito ma-overcome at kung paano ito ma-cope up, yung hindi ka matakot. Kasi minsan, kaya ka lang naman talaga natatakot dito dahil hindi mo nga naiintindihan kung bakit pati ito pumapasok na sa isip mo. Ngayon, ipapaliwanag muna natin kung bakit ito pumapasok na sa isip mo, itong kaisipan na ito, itong nakakatakot na kaisipan na ito. Kasi ganito yan.
Yung utak kasi natin, gumana ito ng gumana sa pamamagitan ng iniisip natin, ng isip natin. Yung utak natin, pinagtrabaho natin ng pinagtrabaho sa pamamagitan ng isip natin. Yung utak natin, pinagod natin ng pinagod sa pamamagitan ng isip natin. Kaya yung utak natin, gusto na niyang magpahinga. Pero hindi natin ibinibigay dahil patuloy na pinapagod ng pinapagod hanggang sa matorture na yung utak natin. Kaya magtataka tayo bakit lumalabas na ang kaisipan nito. Dahil ang katotohanan kasi, yung isip natin, hindi lang yung utak natin, hindi yan nakapagpahinga. Kaya lumalabas yung mga hindi kanais-nais na pakiramdam. Kaya kapag lumabas yung mga hindi kanais-nais na pakiramdam, doon na tayo matatakot. At kapag natakot tayo doon sa mga naramdaman nating takot, yun yung magiging problema uli natin. Kaya yung utak natin patuloy na gumagana, patuloy na nagtatrabaho, kaya patuloy na napapagod hanggang sa natotorture na siya. Ngayon, kapag ganun na yung nangyayari sa atin, hindi na natin <clears throat> maintindihan. Gagawa tayo ng solusyon. Ito nga yung sinasabi ko na yung akala natin na solusyon, eh yung pala yung mas magpapalala doon sa sa sitwasyon natin. Ngayon, yung anxiety disorder kasi, minsan, yung salitang paano kung, halimbawa ito, yung kaisipan na ito, paano kung, oh, di ba, hindi problema doon yung magpakamatay ako, ang problema doon is yung paano kung, di ba?
Magpakamatay.
Alam nyo yung, dahil, paano kung nakakaramdam ako ng takot at pakiramdam ko ay nawawalan na ako ng pag-asa, kaya nagsisimula yung isip ko na mag-isip na paano kung yung nararamdaman ko ay gagawin ko talaga yung iniisip ko.
Magpakamatay ako dahil
Ngayon, paano kung mangyari yung ganun na
magpakamatay.
Talaga ako.
Pero sa katotohanan, eh, iyon ay hindi isang yung tinatawag na hindi yun yung kaisipan mo, kundi yun yung panlilinlang sa'yo ng anxiety disorder mo dahil nga yung utak mo eh, hindi nakapagpahinga, pinagod mo ng pinagod. Ngayon, paano natin mabigyan ng pahinga yung utak natin? Ang sagot kasi ay walang iba kundi kailangan mo lang baguhin ang sarili mo. Sabi nga ng mga eksperto, ang mga taong nakakaranas ng anxiety disorder, kapag hindi talaga ito nagbabago, ay wala talagang magbabago sa sarili niya o sa sarili niyo. Ngayon, ang tanong ulit, ano ba yung dapat baguhin? Ang sagot, Ano yung dahilan ng mga ginagawa mo o yung dahilan kung bakit napapagod yung utak mo. Yun ang dapat mong baguhin. Ngayon, dito naman tayo sa kaisipan na ito kung paano hindi matakot dito. Yung sinasabi nga ng isip natin na bakit sinasabi niya na gusto ko nang mamatay. Bakit niya sinasabi yung ganun? Kasi ganito yan. Kapag ka nararanasan nyo yung kaisipan na iyon, eh ganito lang yung dapat nyong gawin. Alam nyo ba yung sinasabi ni Dr. Claire Weekes na let time pass? Gagawin nyo yun nang wala kayong ginagawa. Ibig sabihin, palilipasin nyo yun. Gagawin nyo yun dahil para yung utak nyo ay hindi na magtrabaho pa o hindi na gumana pa. Ibig sabihin, palilipasin nyo siya nang wala kayong ginagawa. Ang tanong, bakit? Kasi itong kaisipan na ito ay pareho lang din ito sa panic attack na nagre-release ka ng mga balisang enerhiya na kapag ka wala ka kasing ginawa, ibig sabihin, lilipas din siya dahil hindi na niya kayang suplayan yung sarili niya ng mga balisang enerhiya dahil nga na-release na siya. Ngayon, kung meron ka pa kasing gagawin o susolusyonan mo pa o gagawa ka ng paraan o lalabanan mo o magrereklamo ka o magre-react ka, ibig sabihin kasi nun ay ikaw lang din yung nagsusupply ng enerhiya niya. So, ibig sabihin, lumilikha ka uli ng panibagong energy, yung energy na tinatawag nga na anxious energy. Kaya patuloy mo na nararanasan yung ganyang kaisipan. Kaya yung utak mo gagana uli ng gagana hanggang sa umiikot ka lang sa cycle, kaya hindi ka natututo. Ngayon, kapag ka nagawa mo kasi na hindi mag-react o nagawa mong palipasin yung kaisipan na yan nang wala kang ginagawa, ibig sabihin nun, natututo ka. Ibig sabihin nun, nabibigyan mo nga ng talagang pahinga yung utak mo.